Alam mo ba na may isang gawi na mukhang malusog, mas sa totoo lang, tahimik na pwedeng ilagay ang buhay mo en peligro? Oo, totoo yon. May isang bitamina na iniinom ng maraming tao at siyando na makakatulong sa katawan, na nakakapag-iwas sa sakit at nakakatulong sa kalusugan, pero ang hindi alam ng karamihan ay na sa ilang mga sitwasyon, kabaliktaran ang nangyayari. Sa paraang halos hindi mo namamalayan, maaari nitong mapataas ng husto ang panganib ng stroke, lalo na sa mga taong lampas na sa edad na singkwenta. Isang pagkakamali na pwedeng baguhin ang lahat, biglaan mula gabi hanggang umaga. At ang mas nakakagulat, ang bitaminang ito ay nasa maraming supplements at pagkain na araw-araw ginagamit ng milyon-milyong tao, kasama na dito sa Pilipinas. Kung ikaw o may kakilala kang umiinom ng supplements ng walang gabay o naghahanap ng paraan para tumanda ng mas malusog, pwedeng ang video na ito ang magbukas ng mata mo para makaiwas sa panganib. Pero sandali lang, sabihin mo muna sa amin, taga saan ka dito sa Pilipinas? I-type mo sa comments, gusto naming malaman. At habang nandito ka, tingnan mo rin kung nakasubscribe ka na sa channel. Mahalagang mahalaga yan para matanggap mo ang mga susunod na videos na tulad nito. Mga impormasyon na, sa totoo lang, pwedeng magligtas ng buhay. Ngayon na alam mo na kung gaano kahalaga ang usaping to, diretso na tayo sa tanong. Ano nga ba ang bitaminang ito na pwedeng magdulot ng stroke? Baka magulat ka sa sagot. Ang pinag-uusapan natin ay ang bitamina E. Oo, yan mismo, ang karaniwang kinukonekta sa magandang balat, matibay na resistensya at mabagal na pagtanda. At totoo, meron naman talaga itong mga benepisyo. Pero, kapag nasobrahan ka, lalo na kung galing sa supplements, ang vitamin E ay pwedeng magdulot ng tahimik pero mapanganib na panganib ng stroke. Bakit? Dahil may anticoagulant effect ang vitamin E. Ibig sabihin, pinipigilan nito ang pagbuo ng dugo na sa ilang pagkakataon ay mainam tulad ng pag-iwas sa blood clots. Pero nagkakaproblema kapag sumobrang epekto nito. Kapag mataas ang level ng vitamin E sa katawan, nagiging mas marupok ang mga ugat, lalo na sa utak. At dito na pumapasok ang tinatawag na hemorrhagic stroke, yung uri ng stroke na nangyayari kapag may pumutok na ugat sa loob ng utak. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang mga taong madalas uminom ng sobrang vitamin E, lampas sa ligtas na dami, ay mas mataas ang tsansa na tamaan ng ganitong klaseng stroke. At ang mas delikado? Maraming supplements na binebenta ng walang reseta ang may doses na mas mataas pa sa inirerekomendang limite, lalo na sa mga taong lampas singkwenta na natural ng may kahinaan sa ugat.
Mas lumalala pa ito sa nakaugalian ngayon, ang pag-inom ng supplements ng sariling diskarte lang. Sa pag-aasang magkakaroon ng mas maraming energy, mas magandang balat, o makakaiwas sa sakit, maraming matatanda ang nagsisimulang uminom ng vitamin E nang walang kahit anong gabay ng doktor. Akala nila, tama at ligtas ang ginagawa nila. Pero ang totoo, sa kaso ng vitamin E, ang sobra ay pwedeng humantong sa seryosong problema. Kaya naman kailangan talaga nating maging maingat sa gawin na tila walang masama. Pero pwedeng magdulot ng malaking pinsala.
Ang layunin ng impormasyong ito ay hindi para manakot, kundi para magmulat. Mahalaga nating maunawaan na hindi lahat ng bagay na ibinebenta bilang healthy ay ligtas sa lahat ng pagkakataon. Bawat katawan ay may kanya-kanyang pangangailangan, at ang bagay na makakabuti sa isa, pwedeng makasama sa iba. Ngayon na alam mo na kung anong bitamina ang pinag-uusapan at bakit ito delikado, lalo na kapag sobra, oras na para maintindihan kung bakit mas malaki ang panganib para sa mga matatanda, lalo na dito sa Pilipinas, kung saan taon-taon ay dumarami ang mga taong umiinom ng supplements nang walang reseta. Ang vitamin E, gaya ng nabanggit natin, ay kilala sa antioxidant effect nito. Nakakatulong itong labanan ang mga pinsala sa cells na dulot ng tinatawag na free radicals. Pero sa mga taong lagpas na sa edad na sixty, nagiging mas komplikado ang epekto nito. Kasi habang tumatanda ang katawan, nagbabago rin ang paraan ng katawan sa pagproseso ng mga nutrients. Yung dating kayang i-metabolize ng maayos, pwedeng maging sobrang dami na para sa katawan ng isang senior. Isa sa mga natural na pagbabagong ito ay ang pagtigas ng mga ugat. Habang tumatanda tayo, nawawala ang elasticity ng blood vessels. Humihina ang daloy ng dugo at ang sistema ng clotting o pamumuo ng dugo ay hindi na kasing husay ng dati. Kaya kapag may substance tulad ng vitamin E na may kakayahang pigilan ang pamumuo ng dugo, maaaring maging sobrang hina ang dugo at ito ang nagdadala ng seryosong panganib. Lalo na sa mga seniors na umiinom na ng blood thinners o gamot para sa pagnipis ng dugo, ang pagdagdag pa ng vitamin E sa katawan ay pwedeng palalain ang epekto ng gamot. Ang resulta? Dumudugo ang katawan mula sa loob. Maaring magkaroon ng mga internal bleeding at sa mga matitinding kaso, hemorrhagic stroke. Ang klase ng stroke na mas mamamatay at madalas ay may mas matinding epekto kaysa sa iskemikong stroke.
At dito sa Pilipinas, lalo itong nakakabahala. Ang bilang ng mga may sakit sa puso at ugat ay tumataas taon-taon. At dahil madaling makabili ng supplements kahit walang reseta, marami sa ating mga lolo't lola ang kusang umiinom nito. Iniisip na makakabuti ito sa katawan, lalo na sa puso. Pero sa katotohanan, pwedeng itong makasagasa sa mga gamot na araw-araw nilang iniinom. At ang masaklap, hindi sila agad nakakakonsulta sa doktor bago simulan ng pag-inom. Isa pa, habang tumatanda, humihina rin ang atay at bato, ang mga organong responsable sa pag-filter ng labis na substances sa katawan. Kaya kahit ang dose ng vitamin E na ligtas para sa isang mas batang tao, pwedeng maipon sa katawan ng isang senior. At ang sobrang iyon, tahimik lang pero unti-unti nagpapalala ng kondisyon sa loob. Hindi rin natin pwedeng baliwalain ang kalagayan ng utak. Sa edad, mas nagiging sensitibo ang utak sa mga biglaang pagbabago sa presyon ng dugo o sa mga sangkap ng dugo. Yung mga konting imbalance na kayang i-handle ng isang mas bata, pwedeng magdulot ng stroke sa isang senior. Kaya yung akala mong simpleng supplement para sa sigla o ganda ng kutis, sa totoo lang, pwedeng maging mitya ng delikadong pangyayari. Kaya mahalaga para sa bawat pamilya na pag-isipan mabuti ang pag-inom ng kahit anong supplement. At higit sa lahat, kumonsulta muna sa lisensyadong doktor bago magsimula ng magdagdag ng kahit anong bitamina sa araw-araw.
Ngayong alam na natin kung bakit mas delikado ang vitamin E para sa mga seniors, oras na para maintindihan kung paano ito gumagana sa loob ng katawan at anong koneksyon nito sa utak at sa sistema ng daluyan ng dugo. Ang galaw ng vitamin E sa katawan ay hindi simpleng proseso. Isa ito sa grupo ng mga compound na tinatawag na tocopherols at tocotrienols, kung saan ang pinakakilalang uri ay ang alpha-tocopherol. Kapag nakakain o naiinom natin ito, galing man sa pagkain o supplements, inaabsorb ito ng bituka at iniipon sa taba, atay at muscles. Ang pangunahing tungkulin ng vitamin E ay labanan ang oxidative stress, yung dahan-dahang pagkasira ng mga cells dahil sa tinatawag na free radicals na konektado sa pagtanda at sa maraming chronic na sakit. Dahil dito, naging popular ito bilang isang health booster. Pero doon mismo nagsisimula ang panganib. Kapag nasobrahan, lalo na kung hindi balanse ang pag-inom, kasi kapag nakapasok na ito sa sistema ng dugo, direkta nitong naaapektuhan ang lapot o lagkit ng dugo.
Pinipigilan nito ang platelets, yung mga cells na responsable sa pamumuo ng dugo, na magsama-sama. Ang resulta? Mas manipis ang dugo, mas hindi ito madaling mamuo. Sa ilang mga kaso, ito ay nakakatulong. Halimbawa sa mga taong may mataas na risk ng thrombosis o heart attack. Pero kung sobra ang epekto, nawawala ang kakayahan ng katawan na kontrolin ang maliliit na pagdurugo. At ang utak, na punong-puno ng maliliit na ugat at sobrang sensitibo, ang isa sa mga unang naapektuhan. Isipin mo na lang ang isang lumang tubo ng tubig. Kapag palaging may pressure at meron pang chemical na nagpapalambot ng pader nito, pwede itong pumutok kahit walang babala. Ganyan ang nangyayari sa utak kapag sobrang nipis na ng dugo. Kahit maliit na ugat lang ang pumutok, pwede na itong magdulot ng malalang hemorrhage na apektado ang pag-iisip, pananalita, kilos, at sa pinakamasaklap na kaso, ang kamalayan. At hindi lang yun, ang vitamin E nakikialam din sa ibang vitamins tulad ng vitamin K na siyang mahalaga sa blood clotting. Kapag bumaba ang level ng vitamin K dahil sa sobra-sobrang vitamin E, mas humihina pa ang kakayahan ng katawan na isara ang sugat sa loob ng ugat. Ibig sabihin, mas mataas pa lalo ang tsansa ng internal bleeding. May isa pang bagay na dapat tandaan. Maaari ring maapektuhan ang blood pressure ng taong umiinom ng mataas na dosis ng vitamin E. Hindi lahat ng pag-aaral ay pare-pareho ang resulta, pero meron ng mga ebidensya na nagpapakitang ang sobrang dami nito pwedeng makaapekto sa regulasyon ng presyon ng dugo. At kapag pinagsama mo ang mataas na presyon plus marupok na ugat, yun na ang perpektong kombinasyon para sa isang biglaan at delikadong pagputok ng ugat sa utak. Kaya kung iisipin mo, ang vitamin E ay hindi lang tungkol sa kutis o pampatibay ng resistensya. Umaabot ang epekto nito sa pinakasensitibong balanse ng dugo, lalo na sa utak. At kapag nasira ang balanse na yan, ang pinsala ay hindi biro. Madalas, hindi na ito nababalikan. Kaya mahalaga talaga na suriin natin kung saan nanggagaling ang vitamin E na iniinom natin araw-araw at kung alam ba talaga natin kung gaano karami ang napapasok sa katawan. Dahil sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung anong mga pagkain at supplements ang may vitamin E na sobra-sobra. Madalas, ni hindi natin namamalayan.
Marami ang naniniwala na ang panganib ng sobra-sobrang vitamin E ay nangyayari lang kapag umiinom ng puro supplements o kapsula. Pero ang totoo, mas malawak ang problema at mas mahirap mapansin.
Natural na matatagpuan ang vitamin E sa maraming pagkain, lalo na sa mga mayaman sa healthy fats. Kasama dyan ang mga cooking oils tulad ng sunflower oil, canola oil at corn oil. Nariyan din ang mga buto tulad ng chia at flax, mga mani at almonds, pati na mga madahong gulay gaya ng spinach at broccoli. Lahat ng ito ay bahagi ng isang balanced diet at hindi naman sila ang kalaban. Ang problema ay kapag bukod sa normal na pagkain, nadaragdagan pa ito ng mataas na dose ng vitamin E sa supplements na kadalasan ay sobra-sobra sa tunay na pangangailangan ng katawan. Dito sa Pilipinas, lumalaganap ang paggamit ng supplements taon-taon. Maraming Pilipino ang naaakit sa mga patalastas na nag-uugnay ng bitamina sa pagiging masigla, mukhang bata at iwas sakit. Hindi na bago ang makakita ng kapsula na mayroong dose na lampas sampung beses sa kailangan ng katawan. Minsan, isang kapsula pa lang ay sobra na. At sa hangarin makakita agad ng resulta, may ilan pa na umiinom ng dalawa o higit pa kada araw, bukod pa sa kinakaing pagkain na may natural na vitamin E. Isa pang bagay na madalas hindi napapansin ay yung mga multivitamins. Marami sa mga ito na itinuturing na complete formula ay may halong vitamin E, kahit hindi ito ang pangunahing layunin ng produkto. Halimbawa, multivitamins para sa buhok, balat, resistensya o pampalakas. Halos lahat may vitamin E sa loob. At dahil iniinom ito araw-araw, unti-unting naiipon sa katawan ang vitamin E. At tandaan, hindi ito basta-basta inilalabas sa ihi tulad ng vitamin C. Dahil ito ay fat-soluble, naiipon ito sa taba ng katawan at sa atay, at matagal bago ito matunaw o maalis. Kadalasan pa ay nagiging routine ng buong pamilya ang pag-inom ng supplement. Sa isang bahay, pwedeng sabay-sabay uminom ng parehong multivitamin ang mga anak, mga magulang at pati na si lola't lolo. Hindi iniisip kung pareho ba sila ng pangangailangan o kondisyon sa katawan. At para sa mga matatanda, tulad ng napag-usapan na natin, ang sobra-sobrang vitamin E ay lalong delikado. May isa pang aspeto na dapat bantayan ay yung mga processed or ready-made foods na fortified with vitamin E. Kasama dito ang ilang margarines, cereals, tinapay at maging ang mga nutritional drinks na binebentang bilang healthy. Madalas, idinadagdag ang vitamin E sa mga ito bilang selling point. Pero ang hindi alam ng maraming tao, unti-unti itong naiipon sa katawan sa araw-araw na konsumo.
Kaya sobrang mahalagang maging mapanuri sa mga label. Bago ka uminom ng kahit anong kapsula, tanungin mo muna, talaga bang kailangan ko ito? Dahil ang kalusugan ay hindi nakukuha sa isang kapsula lang. Nasa tamang balanse ang tunay na lakas. At minsan, ang balanse na yan ay unti-unting nawawala, tahimik, at hindi mo man lang napapansin. Ngayon na alam mo na kung saan kadalasang nagtatago ang vitamin E at kung paano ito pwedeng mapasama kahit sa araw-araw mong kinakain, oras na para pag-usapan ng mga warning signs na pwedeng ibigay ng katawan kapag nasobrahan ka na ng bitamina na ito. Ang katawan ng tao may sariling paraan para magsabi na may mali, pero madalas, hindi natin ito pinapansin. Sa kaso ng vitamin E, ang mga sintomas ay parang karaniwang pagod, pagbabago sa katawan dahil sa edad, o reaksyon sa ibang gamot. Pero kung titignan mabuti, nagbibigay na pala ng babala ang katawan. Mga maliliit na senyales na kung mauunahan mo, pwedeng makaiwas sa seryosong problema.
Isa sa mga unang babala ng sobra-sobrang vitamin E sa katawan ay ang biglaang paglitaw ng mga pasa sa balat. Mga kulay ubing marka na walang malinaw na dahilan. Wala namang natamaan, nadulas, o nabangga, pero may pasa. Kapag ganito ang nangyayari, malamang na hindi na maaayos ang pamumuo ng dugo sa katawan. At gaya ng napag-usapan natin, kapag sobra ang vitamin E, nahaharangan nito ang pagsasama-sama ng platelets, kaya mas mabagal ang pagpepeklat ng maliliit na sugat, lalo na yung nasa loob ng katawan. Delikado ito, lalo na kung ang pagduduro ay nangyayari sa loob ng utak. Isa pang palatandaan na dapat bantayan ay ang madalas na pagdurugo ng ilong, lalo na kung dati naman ay hindi ka nagkakaganito. Ang loob ng ilong ay may maliliit at sensitibong ugat. Kapag manipis ang dugo dahil sa sobrang vitamin E, kahit simpleng pagbabago ng klima o bahagyang pagtaas ng presyon ay pwedeng magdulot ng tuloy-tuloy na pagdurugo. Ganito rin ang nangyayari kung madalas dumugo ang gilagid kapag nagsisipilyo o gumagamit ng dental floss. Sa mga mas advanced na kaso, may mga mas seryosong simptomas na nagsisimulang lumabas. Pagkahilo, matagal na sakit ng ulo, malabong paningin, at panghihina ng katawan. Ang mga ito ay senyales na baka may pagtaas ng presyon sa loob ng utak o posibleng may maliliit na pagduduro na hindi pa halata pero nagsisimula na. Huwag na huwag itong baliwalain, lalo na kung ikaw ay lampas sixty taong gulang o may lahi ng stroke sa pamilya. Kahit pa mukhang maliit na sintomas lang, pwedeng ito na ang paunang babala ng mas malaking problema.
Hindi lang dugo at utak ang apektado, pati tiyan at panunaw ay naaapektuhan din. Dahil fat-soluble ang vitamin E, sinasama ito sa proseso ng pagtunaw ng taba. Kaya kapag sumobra, nadadagdagan ang trabaho ng atay at apdo. Maaring maranasan ang pagkahilo, pagtatae, at pananakit sa tiyan. Kapag napagod ang atay sa pagproseso ng labis na vitamin E, makakaramdam ka ng matinding pagkapagod, paninilaw ng balat, o panlalambot kapag pinipisil ang parte ng tiyan sa bandang kanan. May mga tao ring nagsasabi na nawalan sila ng gana kumain, pakiramdam na laging busog, at biglaang pagbabago sa timbang, kahit walang pinagbago sa pagkain. Dahil dahan-dahan ng pagdating ng mga sintomas na ito, kadalasan ay itinuturing lang silang resulta ng pagod, stress o pagtanda, at hindi agad nauugnay sa supplement. Pero tandaan ito, kapag paulit-ulit na lumalabas ang mga senyales na ito, o sabay-sabay silang nararanasan, kailangan itong seryosohin. Hindi normal na ang isang bitamina ay magdulot ng ganitong mga epekto. Kaya raman, madalas hindi agad ito nahahalata ng mga doktor, lalo na kung walang nagsasabi na umiinom ng supplement araw-araw. Nasa amay mo o ng iyong pamilya ang responsibilidad na pagdugtong-dugtungin ang mga palatandaan. Ang maagang pagkilala sa mga sintomas na ito ay maaaring makaiwas sa mas malalang komplikasyon. Basta't itigil kaagad ang supplement, kumonsulta sa doktor at magpa-exam sa dugo, pwedeng maiwasan ang isang hemorrhagic stroke na gaya ng sinabi natin, may mas mabigat na epekto kaysa sa ibang uri ng stroke. Ngayong alam mo na kung paano sumisigaw ng tulong ang katawan kapag sobra ang vitamin E, oras na para malaman kung sino ang mas malaki ang panganib. Dahil hindi lahat ay pare-pareho ang reaksyon ng katawan. May ilang grupo na mas mataas ang posibilidad na tamaan ng mga epekto ng labis na vitamin E.
Hindi lahat ng taong umiinom ng vitamin E ay makakaranas agad ng masamang epekto. Pero may ilang grupo na mas mataas ang panganib, depende sa kondisyon ng katawan, mga iniinom na gamot, o natural na kahinaan sa ugat at dugo. Ang pagkilala sa mga taong mas delikado ang kalagayan ay mahalaga para makagawa ng tamang desisyon pagdating sa supplements. Unahin natin ang mga matatandang may sakit sa puso, gaya ng high blood, heart failure, o mga nagkaroon na ng atake sa puso. Sa ganitong mga kaso, lagi nang may pressure sa sistema ng dugo. Mahina na ang mga ugat at kahit paano, may balanse pa ring pinanghahawakan ng katawan. Pero kapag biglang pumasok ang sobrang vitamin E, lalo na sa anyo ng supplements, nababasag ang balanse na yon at maaring magdulot ng problema sa daloy ng dugo o pagsabog ng ugat.
Kasama rin sa mga nasa panganib ang mga umiinom ng anticoagulants, tulad ng warfarin o iba pang gamot na pampanipis ng dugo. Ang mga gamot na ito ay ginagawa na mismo ang trabaho ng pagpigil sa pamumuo ng dugo. Kapag nadagdagan pa ng vitamin E kahit hindi sinasadya, mas lumakas pa ang epekto at pwedeng magdulot ng internal bleeding, pasa sa katawan o, sa matinding kaso, pagdurugo sa utak. Ang mga may sakit sa atay ay kabilang din sa mas sensitibong grupo. Dahil ang atay ang responsable sa pag-process ng vitamin E, kapag ito ay may problema, gaya ng cirrhosis, hepatitis o fatty liver, hindi nito kayang linisin ang sobrang bitamina. Dahil dito, naiipon ito sa katawan at tumataas ang epekto ng vitamin E sa dugo nang hindi mo man lang namamalayan. May isa pang grupo na madalas hindi napapansin, ang mga kulang sa vitamin K. Hindi mo man alam, posible na mababa ang level nito sa katawan, lalo na kung ikaw ay may problema sa panunaw, sobrang higpit ng dieta o matagal nang umiinom ng antibiotics. Tandaan, ang vitamin K ay mahalaga sa blood clotting at kapag pinakialaman pa ito ng vitamin E, mas lalong lumalaki ang panganib ng pagdurugo. Mga babae sa menopause o post-menopause na umiinom ng supplements para sa balat at buhok, kasama rin sila sa dapat mag-ingat. Marami sa kanila ang gumagamit ng mga produktong may anti-aging claims na mayaman sa antioxidants gaya ng vitamin E. Pero kung walang gabay ng doktor, at lalo na kung mabagal na ang metabolismo o may kasabay pang hormone therapy, mas mabilis silang makaipon ng labis na bitamina sa katawan na maaaring mauwi sa masamang epekto. Mga taong sumusunod sa diet na puno ng industrial oils ay nasa panganib din. Sa Pilipinas, napakaraming pagkain ng niluluto sa mantika, margarina o ginagamitan ng processed oil. Kapag pinagsama mo yon sa supplements, lumalagpas na ang katawan sa ligtas na dami ng vitamin E araw-araw kahit hindi mo intensyon. At huling-huli, isang mahalagang grupo, ang mga tagapag-alaga. Yung mga anak, apo, caregivers, kapitbahay, lahat ng may mabuting intensyon na nagbibigay ng vitamin sa mga nakakatanda nang hindi muna kumukonsulta sa doktor. Sa kagustuhang makatulong, minsan hindi nila alam na pwedeng makasama ito. Kaya dapat lahat ng nag-aalaga ng elderly ay may sapat na kaalaman sa ganitong mga panganib.
Ang pag-unawa kung sino ang mas vulnerable ay hindi para matakot, kung hindi, para maging responsable. Ang katawan ng bawat isa ay magkaiba. At pagdating sa supplements, ang bagay na nakabuti sa isa, pwedeng makasama sa iba. Kaya kung talagang mahalaga ang kalusugan, huwag basta sumunod sa uso. Alamin muna kung kailangan mo ba talaga.
Ngayon alam na natin kung sino-sino ang mas vulnerable, natitira ang pinakamahalagang tanong. Paano ba ligtas na gamitin ang vitamin E? May paraan ba para ito'y gawing kapaki-pakinabang at hindi delikado? Ang sagot, oo, may paraan. At ito ang pag-uusapan natin ngayon. Sa dami ng impormasyong narinig mo, baka naisip mo, dapat ko na bang iwasan ang vitamin E? Pero ang totoo, hindi yon ang tamang konklusyon. Ang vitamin E ay mahalaga pa rin sa katawan, basta tama ang paggamit at may sapat na kaalaman. Nasa balanse ang susi. At ngayon, kailangan nating pag-usapan ito ng malinaw, simple at responsable. Ang pinakaligtas na paraan para makakuha ng vitamin E ay sa natural na pagkain. Mga buto ng sunflower, almonds, mani, spinach, avocado at mga cold-pressed na mantika. Lahat ito ay may sapat na dami ng vitamin E. Kapag isinama mo ito sa isang diet na may kasamang gulay, prutas at healthy fats, makukuha ng katawan ang tamang level ng vitamin E, walang labis at walang kulang. Hindi nito sinasagad ang atay at hindi rin naaapektuhan ang blood clotting balance. Ang problema lang ay kapag nagsisimula ng uminom ng supplements na wala namang sapat na dahilan. Ang desisyon na uminom ng kapsula ng vitamin E dapat ay manggaling sa konsultasyon sa doktor. Kailangan ng blood test, medical history, at pagtingin sa kasalukuyang mga gamot na iniinom. Hindi sapat ang narinig ko na maganda ito. Para sa mga taong talagang kailangan mag-supplement, tulad ng may problema sa pag-absorb ng nutrients, mga operasyon gaya ng bariatric surgery o sobrang higpit ng diet, dapat kontrolado ang dami ng iniinom. Hindi ito dapat lalampas sa rekomendadong dose na karaniwang nasa fifteen milligrams kada araw para sa healthy adult. At kung kailangan mang uminom ng mas mataas na dose, doktor lang ang pwedeng mag-prescribe at dapat may regular na monitoring. Isang praktikal na payo. Iwasan ng sabay-sabay na paggamit ng maraming supplements na may vitamin E. Marami sa atin ang umiinom ng isa para sa resistensya, isa para sa balat, isa para sa buto. Hindi natin napapansin lahat pala ay may vitamin E. Kaya ang ending, naipon sa katawan. Ang simpleng solusyon, basahin ang label at isulat lahat ng iniinom mo kasama na ang herbal, multivitamins at pagkain na fortified.
Makinig ka rin sa katawan mo. Kapag may mga senyales tulad ng biglang pasa, pagdurugo, pagkahilo, o pagbabago sa panunaw, itigil agad ang supplement at magpatingin sa doktor. Mas mabuting itigil muna pansamantala kaysa maghintay ng seryosong komplikasyon. At para sa mga senior citizens o mga nag-aalaga sa kanila, mas doble ang ingat. Kahit mukhang simpleng vitamins lang, dapat dumaan sa pag-uusapan sa doktor. Hindi porket natural ay ligtas. Minsan ang mabuting hangarin ay nagiging sanhi ng panganib. Sa huli, tandaan mo ito. Ang tunay na kalusugan ay hindi nakukuha sa kapsula. Nagsisimula ito sa pang-araw-araw na pag-aalaga, sa pagkain, sa ehersisyo, sa tulog, sa regular na check-up. Ang supplement ay panakip lang, hindi pamalit. At kahit gaano pa ito kapopular, kung hindi wasto ang paggamit, pwede itong maging isang tahimik pero matinding panganib. Ngayong patapos na ang video na ito, sana ay nakita mo kung gaano kahalaga ang pagiging maingat sa mga supplements na parte ng araw-araw mo. Hindi kaaway ang vitamin E, pero kailangan itong gamitin ng may respeto at kaalaman. Kung nakatulong sa iyo ang content na ito, i-share mo sa isang taong mahal mo. Ang ganitong impormasyon ay pwedeng makaiwas sa seryosong sakit at sa ilang kaso, makapagligtas ng buhay. At kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel na ito, ngayon ang tamang oras. Dito, makakahanap ka ng tapat, makabuluhang impormasyon na talagang mahalaga, lalo na sa kalusugan ng ating mga nakakatanda.